Yo, what's up sa inyo guys? Ako na naman maglalaro ng Minecraft episode 2. Cafe. Sheesh. Gusto ko ay ang gagawin ko rito. Gusto ko magtanim. Okay? Gusto ko magtanim ng palay. Okay guys, so kung bago tayo magsimula, please mag-subscribe ka na. Pindutin nyo na yung bell para updated kayo lagi sa video ko. Maraming salamat sa'yo. Thank you. So, tara, bumaba tayo. So, pinaka-goal talaga natin dito guys ay magtanim ng palay. Kasi guys, kung wala tayong palay, wala tayong makakain. So, ang gagawin natin, kuha lang tayo ng seed. Yan. Meron na tayo dalawang seed. Okay, lima na pala. So, kuha tayo ng mga seed dito. Okay, let's go. Kailangan natin makakuha ng seed. Yan. Tingnan natin to para libre pagkain. 1, 2. Wala pa rin. Ayun, meron tayo nakuha isa. Ba't wala tayong seed? Wala na tayo makuha ng seed ah. Yan. Ayun. Siguro okay na to. So, kailangan natin ng mga dirt. Siguro, dito tayo maglalagay ng ating palay. So, gusto ko rito, banda rito. And, gagawa talaga ako rito. So, kailangan natin ng dirt. Let's go. Sa inventory ko na pala yung dirt. Yan, okay na yan guys. Kailangan natin makagawa ng palay. So, banda rito tayo. Okay? Okay, papakita ko kayo guys ng tricks ko. Ito ang pinaka-tricks ko guys ah. Oh, ay. Pocket edition po ako guys. So, kayang-kaya ko yan. Wala po tayong halong duga. Siguro alam na rin ng mga Minecraft players yan. Controller pala yung gamit ko. Yan, let's go. Siguro limang ganyan. Yan. Bruh. Lagi tayo na hulog. What? Eh, ah. Yan. Tatlo na yung nagawa natin ganyan. Okay.
Okay. Ayan, lima na siya. Bruh. Ah! Ah! Sheesh. Grabe. Mamatay tayo dun ah. Kuha tayo ng mga woods guys para gawa natin siya ng design. Let's na rin natin to. Mga dead tree. Let's go. Isa na rin to. May drone zombie guys oh. Patay. Kawawa siya eh. Naka 33 woods na tayo. Naka 33 na tayo ng ganito. So next naman natin, gagawin naman natin siya ng ganito. Bro. Bro. Yan, nakalis na tayo. Next naman natin guys, gagawin naman natin dito. Gagawin naman natin dito, lalagyan natin siya ng planks. Okay. Yung wood, gagawin natin siyang planks din. Yan. All goods. No! So, paggabi na, bilisan mo. Ah! Ah! Tutakbo ka boy. Paggabi na. Yan, okay na. Ilagay natin dito yung mga di natin kailangan. Yan. Huwag lang to. Ito. Kuha tayo hoe. Yan, nice one. Nice. Dito. Patay ka tuloy.
Oh, di ba? Lagay na natin tong seeds. Ito ah, para tayo. Pain natin to. Yan. Ay, mali. Yan. Lagay na natin dito. Yan. Meron na tayong minahan. Ay, minahan. Farming pala. Meron na tayong farm. Yan. Okay na siguro yan. So, may bones tayo dito. Huh? Di nag-drop ng bones yung skeleton. Bro. Chicken nuggets, bro. Siguro guys, okay na yan. Yan, okay na siguro yung farm na yan. Pwede na yan. So, tara magmina tayo. Bro, wala tayong torch. Ano ba yan? Malas natin. Wala pa tayong coal. Hanap muna tayo ng coal para makapagmina tayo ng maayos. So, oh, may sheep. Patayin natin to. Gawa na lang tayo dito guys ng karugtong ng bahay natin. Dahil sobrang liit. So, tara. Duktungan natin tong bahay natin. Siguro, duduktungan ko siya rito. Yan. Ayun na, maliwanag na ulit. Kaso wala tayo hagdanan.
And tara, tanggalin na natin ito. Nasira kasi shovel ko eh. Gawa na lang tayo ng shovel. Ito, lagyan natin siya ng stone dito para design. Yan. Diba ang ganda na? Yan. Nice one. Last piece. Yay! Ayun na guys. Maluwag na siya. Lagyan na natin siya dito. And dito. Yan. Maluwag na guys. Tapos lagyan natin siya ng torch dito. Yan. Nice. Dito. Dito na lang natin siya lagyan ng ladder. Dito na, oo. Tingnan natin sa labas. Sheesh. Oh. Ang ganda na guys. Balak ko din yata dito. Lagyan dito guys ng tulay. Lagyan natin siya ng tulay dito. Tanggalin natin siya dito. Siguro sa next episode na natin yan ilagay. No? Pwede na rin yan. Ito na yung sheep. Ah, patay ka sa akin. Let's go. Ito na ang farm natin. <laughs> Ayun lang yung nagawa natin dahil unti pala yung seed natin. So, bago tayo magtapos guys, ay mag-subscribe ka muna. And click nyo na yung bell para lagi na rin kayong updated sa bago kong upload. Maraming salamat sa'yo. Thank you. Bye-bye!